Sa malawak at misteryosong karagatang Pasipiko, may isang barkong naglayag na hindi na muling nakarating sa kanyang destinasyon. Isang buwang nawala at nang matagpuan, wala na ang sino man sa kanyang sakay. Isang bangkang abandonado, puno ng mga tanong at misteryo. Ang MV Joyita, isang 69 na talampakan lunong wooden trading vessel na ginagamit bilang cargo ship sa Pasipiko. Noong Oktubre 3, 1955, lumayag ito mula sa Apia, Samoa patungo sa maliit na isla ng Tokelau. Sakay nito ang 16 na crew at 9 na pasahero. Isang maikling biyahe na dapat ay tatagal lamang ng 2 araw. Makalipas ang 37 araw, noong Nobyembre 10, 1955, isang search aircraft ang nakakita sa isang barkong lumulutang-lutang, malayo sa dapat nitong ruta. Nang lapitan ng mga rescuer, napagtanto nilang ito ang nawawalang MV Joyita. Nang akyatin ng mga rescuer ang barko, nakita nila itong bahagyang nakalubog sa tubig. Ngunit may isang bagay na hindi maipaliwanag. Bakit hindi ito tuluyang lumubog? Ang Joyita ay gawa sa buoyant materials. Ibig sabihin, halos imposibleng lumubog ito kahit mapinsala. Dahil sa misteryosong pagkawala ng mga sakay ng Joyita, iba't ibang teorya ang lumitaw. Ang ilan ay naniniwala na ang barko ay hinijack ng mga pirata, sapilitang pinaalis ang mga tripulante at iniwan ang barko upang maglahong kusa. May iba namang naniniwala na nagkaroon ng mutiny o pag-aaklas sa loob ng barko. Baka may nag-away sa pagitan ng mga tripulante at nauwi ito sa isang trahedya. Ngunit ang pinakapinag-uusapang teorya ay may kinalaman sa isang hindi maipaliwanag na pangyayari sa dagat. Isang supernatural na puwersa? Isang rogue wave? O isang bagay na hindi pa natin nauunawaan?
Hanggang nga ngayon, nananatiling palaisipan kung ano ang tunay na nangyari sa mga sakay ng MV Joyita. Walang natagpuang bangkay, walang malinaw na ebidensya. Isang misteryo na tila isinama ng dagat sa kanyang malalim na lihim. Ano sa tingin mo? Anong nangyari sa mga sakay ng MV Joyita? Ibahagi ang iyong opinyon sa mga komento. Huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa mas marami pang kwento ng misteryo. Hanggang sa muli, dito sa Misteryo PH.